Ang pagbati sa kaarawan ng ating kaibigan, kasama, mabuting tao, at kapwa lingkod sa Panginoon ay isang napakagandang kilos o hakbang. Ipinakikita nito ang ating pagpapahalaga sa kanyang presensya sa ating buhay at sa ating paglalakbay sa buhay pananampalataya. Narito ang ilang dahilan kung bakit mahalagang batiin natin sa kaarawan si Brother Bong dahil: una, pagpapakita ito ng pagmamahal at pagpapahalaga. Ang pagbati ay isang simpleng paraan upang maipakita ang ating pag-aalala at pagmamahal sa kanya. Ito ay isang pagkakataon upang sabihin sa kanila kung gaano siya kahalaga sa atin. Pangalawa, pagpapalakas ito ng ugnayan. Ang ganitong pagbati ay nagpapalakas ng ating ugnayan sa ating mga kaibigan, kasama at kapwa lingkod, lalo na si Brother Bong. Ito ay isang pagkakataon upang magkasama, mag-usap at lumikha ng mga magagandang alaala. Pangatlo, pagpapalaganap ng espiritu ng pagkakaisa. Ang pagbati ay nagpapalaganap ng pagkakaisa at pagkakaunawaan sa ating mga kapatiran at area na nasasakupan. Kapag binabati natin ang isa't isa, nagpapakita tayo ng pagtanggap at pagmamalasakit. Sa huli, bilang mga lingkod sa Panginoon, dapat nating ipakita ang pagmamahal at pag-aalaga sa isa't isa, lalo na sa ating mga kapwa kapatid sa pagiging preacher at lingkod. Ang pagbati sa kaarawan ay isang magandang paraan upang magawa ito. Kaya't batiin natin si Brother Bong. At sabi nga ni Brother Jess Figueres, hindi lang pagbati, dapat maghandog din. Hehehe. Happy birthday, Brother Bong. Mabuhay ka. And Merry Christmas. God bless.